Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang bagong GSW Best Team agad sa West, LeBron James hindi man lang daw nasindak sa Warriors, samahan na rin natin ng may malaking problema ang Lakers. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa nangyaring laro ng Golden State Warriors at Los Angeles Lakers kaninang umaga. Well, alam naman nga po natin mga kabowlers na isa nga ang matchup na ito na inaabangan ng libo-libong fans ng NBA. Kaya marami na naman ng mga fans ang naging masaya sa pagtatapat nitong Warriors at Lakers. Makikita naman nga natin na naging maganda naman nga ang nangyaring laro, ngunit sa di inaasahan mayroon na naman nga pong mainit ngayon na pinag-uusapan. Ito ay dahil na rin mga kabowlers sa panay nga daw hikab itong si LeBron James na ang pagkakaintindi nga ng iilan mga kabowlers ay hindi man lang nga daw ito nasindak sa bagong lineup ng Warriors. Ngunit lilinawin ko lang mga kabowlers, wala naman nga itong ibig sabihin, mukhang pagod nga lang itong si LBJ at inaantok na. Samantala may malaking problema nga mga kabowlers ang Lakers, matapos magtamo nga itong si Cam Reddish ng ankle sprain injury, at ayon nga sa NBA Insider hindi na nga daw ito makakabalik. Kaya naman malamang sa malamang maari nga na magdulot ito ng impact na makakaapekto sa rotation ng Lakers ngayon. Wala pa naman ngang inilalabas na eksaktong timetable kung kailan ito makakabalik. Kaya naman abang-abang na lang tayo sa mga susunod na update patungkol dito. Dumako naman tayo mga kabowlers sa balita na marami nga daw ang nagulat sa ipinakitang laro ng Golden State Warriors kanina. Bukod pa dyan sa kasalukuyan rin nga, marami din nga sa ngayon ang ginulat nitong si Jonathan Kuminga. Matapos pangunahan ng Warriors na masasabi natin naging sapat nga ito upang masungkit ng Warriors ang kanilang unang panalo sa Lakers. Ayun nga sa mga NBA analysts mga kabowlers, nakikita nga daw nila na Warriors nga daw sa ngayon ang best team sa Western Conference. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, malaki nga po ang pinagbago ng lineup nitong Golden State Warriors. Ito ay dahil sa tatlo na ngang big man sa ngayon ang nasa kanila, hindi na nga po sila masyadong mahihirapan sa makipagsabayan sa matatangkad. Kaya naman mga kabowlers, magandang balita nga ito para sa mga Warriors fans. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.